Nakakapagod, guys. Kaya tapos ko lang maglaba. Siguro pang fourth batch na to. At meron pa natitira. Yun, ang aking laundry basket. Meron pang isa. Umaapaw pa. Gosh. Yung iba di ko pa nasasampay kasi bitin ang aking hanger. Kanina bumili na ako ng dalawang dosena. Akala ko kakasya. Look, wala akong sampayan. Ang hirap ng kalagayan namin ngayon. Sobra. Wala akong sampayan. At tignan niyo ang aking C R. Yan. Tignan niyo. Yan. Yan ang aking ano, ayan. Oh. Yan. Tapos baha ngayon kasi, bakit ba? Ah, okay. Yung tubig pala. Tag, ang tagal mag-ano, ang tagal bumaba ng tubig. Ang tagal-tagal bumaba ng tubig. Tapos, yung aking, look. Gosh. Yan. Ayan. Diba? Puno ang aming kwarto na sampayan. Nakasindi yung pan kasi para matuyo. Ang hirap ng walang dryer. Pero kung may dryer sana kami, madali lang. Kayang-kaya kong magkusot. Kusot lang eh. Kaya ko yun. Sanay naman ako sa kusot. Tapos, sa kusina namin, ayan, hindi pa ako nakapaghugas ng aming kinainan kanina. Dahil naghatid pa ako ng mga estudyante sa Malabon. Kami po ay nakatira dito sa Marulas, Valenzuela. Bagong lipat lang po kami rito. Ngayon, hatid sundo ko sila. Pagkatapos kumain, maliligo sila. Ang dami ko pa kasing ginagawa kaya hindi ko maagad-agad yung hugasan ko. Pero konti lang naman yan. Mabilis lang yan. Gusto ko lang matapos kagad tong sampayan ko. Kailangan maisampay ko isang timba na yon. Ang tagal lang kasing matuyo ng ano, bumaba ng tubig. Kaya hindi ako makapasok. Makababad yung paa ko sa tubig. Tapos, ano pa ba? Hindi ko alam kung saan pa ako gagawa ng sampayan, guys. Ang kailangan ko na lang talaga umorder ng sampayan. Yung bakal, yung tinatayo. Para may dagdag sampayan ako. Kasi ito, ganyan, hindi siya kakasya. Ayan. Nakikita niyo ba? My gosh. Oh. Hindi ko naman pwedeng seksek na nga yan eh. Pag sineksek ko pa yan, baka hindi na tuluyang matuyo. Yan. Ito ang likod ng pintuan namin. Yan. Ito, um, pants ni kuya. Kasi sinusuot niya pa ito, malinis pa daw to. Tapos, ang higaan namin, guys, gusto niyo ba makita? Oh my God. Mamaya magpapalit ako ng kobre kama kasi magulo. Mad- makati na. Tapos, ayan, another labahan ulit, diba? Ay, ako, hirap. Ayan ang aking mga anak. Yan, ang asawa ko at ako, ang family picture namin.
Sit. Ayun, pabain ko muna yung tubig sa C R bago ulit ako magsampay. Ako ay uupo muna rito para magmuni-muni. Nakapagod, guys. Ayan, bilbil ko. Pasensya na. Basa ako. Tapos mamaya, papahinga, maliligo. Tapos, four, aalis ako rito para magsundo sa bunso ko. Kasi five ang uwian niya, five ang labasan niya. Ang biyahe dito, estimate ko is twenty minutes kapag walang traffic. Pag traffic po, inaabot po kami ng thirty minutes. Mas maganda maaga ako para hindi mag-antay yung anak ko sa gate. Diba?